Good afternoon everyone and welcome again to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating topic for today's video. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segments, okay? Buuin nyo to start to finish. Kaya ito na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Ito dapat ang tinutulungan ng fandom, itong mga kapuspalad na ito. Hindi gaya ng, 'di ba? Hindi kagaya nung iba na, 'di ba, nung nagkaroon ng sarswela eh, nabaling yung attention natin dito sa mga katarantaduhan, kagaguhan ng mga animales. So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na ngayong recap, so once again, si TTO sa mga admins, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Sa mga ganitong ano ha, sa mga ganitong pagkakataon, ganitong pagkakataon talaga, eh dapat talagang tinutulungan ng fandom. Alam naman natin yung buong AlDub Nation eh matulungin talaga yan. 'Di ba? Maraming advocacy ang AlDub Nation, kaya I'm very very proud na isa ako sa mga naging bahagi ng fandom na ito, and syempre ang mga vloggers ng AlDub Nation. Syempre I'm very very proud of that. So, 'di ba? Gaya nga ng sinasabi ko, isa na yan sa mga advocacy nating mga AlDub Nation or ng AlDub Nation na tumulong sa mga kapuspalad, sa mga hindi nakakapag-aral, sa mga hindi nakakapagtapos dahil nga kapos sa buhay, kapos sa pera, 'di ba? Kapos sa financial, hindi sila stable, at syempre may golden heart tayong mga ADN, hindi katulad ng iba dyan, 'di ba? Hindi gaya ng iba dyan na talagang kitang-kita naman talaga na wala naman talagang pakialam. Maski nga sa sakuna, 'di ba? Tulong-tulong pa rin tayo. So, ganyan talaga guys pag may kwenta kang fandom. Hindi gaya ng iba dyan, may fandom ka nga <laughs> pero teka lang, tumutulong ba kayo sa kapwa, 'di ba? Eh, maski nga yung iba dyan na nagmamalinis, hindi man lang tumutulong sa kanilang kapwa, no? Hindi man lang tumutulong sa kanilang constituents, ano ba yan, 'di ba? Kaya wag ninyong sisiraan ang AlDub Nation. Bago kayo manira, Bago kayo magyabang na nation din kayo or whatever, dapat talaga guys nahigitan nyo kami or dapat nalagpasan nyo man lang kami. Nakakahiya naman sa inyo, 'di ba? Nakakahiya naman talaga kung magyayabang kayo tapos wala naman din kayong napatunayan or wala naman kayong napatunayan, 'di ba? Ano na lang ang sasabihin ng iba? Eh maski nga yung mga idolets ninyo, 'di ba? Ano yung binibigay? Tsinelas? 'Di ba? Tsinelas, whatever. Eh kayang-kaya naman nilang bumili sa bangketa, sa palengke, 'di ba? Ang kailangan yan, mga kapuspalad yan, 'di ba? Gaya na itong mga batang to na nadadamay sa flood control project na talagang, 'di ba, hindi nakapag-aral, hindi nakapagtapos, hindi nakapag-school dahil nga yung mga pera na dapat ano nila, ipang i-eskwela nila, eh saan napupunta, 'di ba? Diyan napupunta sa mga project na wala naman katorya-torya, 'di ba? Sa mga flood control project na yan na wala naman katorya-torya or wala naman talagang silbi sa lipunan, 'di ba? Oo, hindi gaya ng AlDub Nation, 'di ba? Still ADN pa rin talaga ang number one fandom. Yan talaga ang gusto kong sabihin sa mga kampo ng animal dito sa social media. Kaya kayo, huwag kayong magyabang, huwag kayong mag-astang akala ninyo kung sisino kayo, akala ninyo kung ano na yun, naabot ninyo, diba? Akala nyo naman, ako personally, lahat ng mga naitulong ng AlDub Nation, nakita ko yan from the start, from AlDub School, nakita ko yan, AlDub Library, nakita ko rin yan, diba? Dahil pinifeature pa yan nun sa Eat Bulaga, nakikita ko yan. Kaya please lang, yung mga ganitong bata, yung mga ganitong nadadamay sa flood control project, yan ang dapat natin tulungan, guys, 'di ba? Hindi yung kung ano-anong kabalbalan ang inuuna natin, 'di ba? Advocacy yan ng ADN. ADN lang ang nakakagawa ng ganyang advokasya, okay? Hindi matatapatan ng ibang fandom yan. Kaso nga lang, 'di ba, nalihis lang talaga tayo ng bonggang-bongga, nalihis lang tayo ng landas kasi nga pumutok ang sarsuela, pumutok ang issue ng Arjo Atayde at Maine Mendoza that time. 'Di ba? Pumutok siya ng bonggang-bongga at talagang putok na putok, 'di ba? Kahit sino talagang mabubulahaw, 'di ba? Kahit sino eh mabubulahaw sa ganyang issue. Kaya medyo hindi na kami nakagawa ng advocacy, 'di ba? Hindi na kami masyado nakagawa ng advokasya kasi nga itong mga to eh na Napansin namin na yung attention namin, kinuha nila yung attention namin, 'di ba? Kahit sino ba naman, 'di ba, sa ganyang fake news eh hindi pa ba makukuha yung attention mo, 'di ba? Hindi pa ba makukuha ang loob mo ng ganyang fake news, ganyang 'di ba? Kaya tignan niyo, marami din kami hindi nagawa or maraming hindi nagawa ang ADN advocacy. Pero ngayon, talagang that time, this year lang sana, please lang, 'di ba? Bago kung ano-anong kabalbalan, kung ano-anong walwal ang inaatupag ninyo, 'di ba? Please lang, tulungan nyo tong mga batang ito. 'Di ba? Na talagang deserve na deserve talaga, at yan talaga ang dapat binibigyan ng atensyon. Hindi gaya ng mga sarswela, sarswela, issue-issue na kung ano-anong pinapalaganap ng mga walang hiya dito sa social media, 'di ba? Imbis na yan yung pansinin natin, mas mag-focus na lang tayo sa pagtulong, sa paggawa ng mabuti, 'di ba? Dahil yung mga pinapansin natin is hindi naman nakakabuti sa lipunan, 'di ba? Hindi naman nakakabuti sa ating kalooban ang pinagpapapansin natin, 'di ba? Eh sila ba, may ganyan ba sila? May mga projects ba silang nailatag bilang fandom? May pa-charity ba sila bilang fandom? Wala, 'di ba? Paano kasi yung ibang mga fans ng artista diyan, mga poorest of the poor, 'di ba? Yung iba diyan poorest of the poor pa, hindi pa nakapagtapos, hindi pa nakapag-aral. Kaya talagang, 'di ba?
Mag-update ka sa akin, ha?
I'm very very lucky talaga na isa ako sa ADN AlDub Nation na talagang vocal, vocal, vocal sa puso ang kanilang pagiging mabait and syempre pagiging matulungin, 'di ba? Walang pagdadalawang isip, walang pag-aalinlangan, 'di ba? Walang pagdadalawang isip, tutulungan at tutulungan ka talaga, 'di ba? Kahit hindi ka kilala, hindi ka nila kaano-ano, 'di ba? Tutulungan ka nila talaga ng bonggang-bongga at talagang makakaasa ka sa kanila. Walang pag-aalinlangan, hindi gaya ng ibang mga ano diyan na maraming chichibureche, maraming mga kutsi-kutsi or maraming mga pa-ek-ek-ek-ek, 'di ba? Na hindi naman talaga tumutulong sa kapwa, 'di ba? Tumutulong nga, may video naman, may picture, may evidence, 'di ba? Ano 'yun, 'di ba? Kumuha lang 'yun just for the proof na tumutulong kayo or umaano kayo.
'Di ba?
Sa bagay, sino ba naman ako para pakinggan nila eh maraming taon na akong nawala.
Nagkakawang gawa kayo. Anong klase yan? 'Di ba? Anong klaseng tulong yan?
May kasalanan din siguro ako.
Eh yung ADN, hindi mo na kailangan tutukan ng camera, hindi mo na kailangan gawan ng mga kung ano-anong kabalbalan para for publicity, 'di ba?
Nung panahon na nagsisikap akong bumangon, punong-puno ako ng galit. Siguro dahil sa sama ng loob.
Hindi gaya ng ibang artista diyan, tumutulong just for the publicity or just for the
Na-impluwensyahan ko sila kaya hindi madali sa kanila ang magpatawad.
Huwag mong sisihin yung sarili mo. Napakarami mong tamang ginawa.
publicity, 'di ba? Hindi gaya nina Alden at Maine na malalaman mo na lang talaga na tumulong sila, na wala man lang nagpo-post, wala man
Yung hinayaan ko silang umalis. Sa tingin mo ba, tama yun, Manuel?
Maraming taon ka nang nagdesisyon para sa mga anak natin.
lang
Kung sa tingin mo ito yung pinakamabutting gawin, ito yung tamang paraan para matulong sila.
nagbabalita, hindi man lang kumakalat sa tabloid, sa tablet, sa Google, 'di ba, sa YouTube, 'di ba?
Bakit sino ba naman ako para sabihin na mali ka?
Hindi gaya ng iba diyan, guys, ng ibang artist diyan or ng kapwa nila artista na talagang tumutulong. Kaso binabalita, pinapangalandakan,
Sir, sa may pick up po, boss, may pasahero lang for pick up sa bahay ni Miss Felma Ruiz.
pinipress release or pinipress con or whatever, nire-release sa TV, di ba?
Meron na lang po namin
Just for the publicity. Ginagawa nila yan for the publicity. Pero yung fandom talaga eh bukal sa kalooban nila ang tumulong. Yung salitang tulong na talagang deserve na deserve ng mga kababayan nating Pilipino na talagang sobrang kawawa dahil dito sa flood control project na ito or sa mga magnanakaw na talagang dapat pinang-aaral,
Sir, diretso lang po sa pangatlong kanto. Sa kanan po, ang bahay po ni Ma'am Felma po. Thank you, boss.
Paano ka, bunso?
pinang-i-school ng mga batang kawawa, ng mga batang kapuspalad, 'di ba?
Felma.
Ganyan dapat ang tulungan, hindi yung ibibigay mo yung full attention mo sa mga puro kabalbalan, puro fake news dito sa social media, 'di ba? Kesa naman magbasa-basa tayo ng mga fake news, fake news na yan or ng mga false news sa SOCMED or sa social media, ba't hindi na lang natin itulong, 'di ba?
Sa laro? Iwasan mapawisan at maputikan.
Ba't hindi na lang natin pag-aksayahan ng panahon yung mga batang kapuspalad or yung mga batang kawawa, 'di ba?
Kaya sige lang, may New Breeze Liquid with Stay Power Technology. Nagtatanggal ng lamok may long-lasting fragrance pa. New Breeze Liquid.
Imbis na patulan natin sila, pag-aksayahan natin sila ng panahon, or yung mga pag-aksayahan pa natin ng panahon, yung pakikipag-away, pakikipagyera, pakikipag-argue, pakikipag-ganito,
You want great hair.
pakikipag-ganyan, 'di ba? Kaysa naman mainis tayo ng bonggang-bongga, eh ba't hindi na lang natin talaga tulungan yung mga kapuspalad, 'di ba? Na gaya ng mga batang to na pinapahanap ni Alden Richards, 'di ba? Na sobrang kawawa talaga.
'Di ba? Kaya etong Pilipinas dapat magising to sa katotohanan at magising to kung ano dapat ang tinutulungan yung mga kapwa natin Pilipino. 'Di ba? Hindi yung kung ano-anong issue, showbiz issues ang inaatupag ninyo, kung ano-ano pang mga balita ang inaatupag ninyo, puro fake lang naman. At saka pinapaniwalaan ninyo, 'di ba? Dapat talaga ito yung atupagin natin kaysa kung ano-anong balita, kung ano-anong news, kung ano-anong mga fake fake proposal, fake fake wedding ang inaatupag natin, fake ganito, fake ganyan, 'di ba, na nagpapagulo ng ating isipan. Kaya pasensya na, 'di ba? Medyo na caught ng attention namin yung sarswela. Talagang nagpapapansin sila nung 2018 eh. 'Di ba? Hindi na tuloy nagawa ng ADN yung mga advocacies ng ADN na dapat talaga itinuloy natin. Pero still nagbabalik ang ADN, 'di ba? Para ituloy ang kanilang naudlot na advokasya, yung kanilang pagtulong sa kapuspalad. Wala kang makikitang ganyan fandom sa ibang artista. Dito lang nag-iisa, 'di ba? Nag-iisa lang ang buong ADN, ang buong fandom na tumutulong talaga sa kapuspalad, 'di ba? Kaya grabe, saludong saludo talaga ako sa buong ADN, sa buong AlDub Nation, syempre kina Alden at Maine na nagkakawang gawa din, na hindi kailangan i-TV at hindi kailangan i-broadcast para lang masabing nakatulong sila or nakakatulong sila, 'di ba? Hindi kailangan ipagyabang, hindi kailangan ng publicity para malinis yung career, 'di ba? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang makakanood at manonotify ng aking mga videos. So, bye-bye na mga ka-ADN. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. Enjoy watching, everyone. I love you all. I love you all. Bye-bye.